Nagbigay ka na ng halos ten million.
Huwag na natin yung presyo, kinikilabutan ako.
Pero eh, hindi, o sige, million o nagbigay ka, nagbenta ka ba?
Basta nagbigay, nagbigay, oh, nagbigay. Opo, opo.
Nagbenta ka ba ng kotse para lang?
Kasi Yes. na, nasa estado na ako, ah, na, ah, ako na mismo tumatanggi sa trabaho. Mm-hmm. Andyan ang manager ko.
Galit na si Betchay.
O, kasi nga, ako, iba na yung direksyon ko mm. sa buhay ko. Nung dumating ang Marawi, nandun na kami sa relaxed state ni Mariel. Yung pwede na kayong mabuhay, hindi ka na pwedeng tumulong ng ganong kalaki. Kasi wala naman akong, hindi ako nagtatrabaho eh.
Yeah.
Hindi naman ako anak ni, ano, sino ba to? Mga mayayaman. <laughs> Hindi naman ako Ayala o hindi naman ako Zobel. Kailangan ako isang, ah, eto, eh, dumating yung Marawi, meron akong Land Cruiser. Yun ang storya eh. Bilang Muslim, katuruan sa amin yon na paano ka mag enjoy ng isang magandang sasakyan habang ang mga kapatid mo walang bahay, walang walang makain, y- yun yun eh.
Totoo.
Parang napaka nakakahiya naman. Kaya ito, sinaisip ko, ito ko na, ito na yung una kong i-donate. Kaya nung pagka-donate, tumanggap ako ng trabaho. Nung duma- yung dahil po sa Marawi, tumanggap na ako ng trabaho.
Yeah, yeah.
Kaya naman po tuwang-tuwa si Betchay.
<laughs> Si Betchay.
Hindi po siya natuwa sa nangyari sa Marawi, kundi natuwa siya dahil tumanggap na ako ng trabaho.
Tumanggap ka ulit. And